Yan mga kasyong, dito sa Kariktan at papasok tayo. Yan, katatapos na ng ulan. Pasukin natin yung Kariktan. Ito ay pasyalan ng magpamilya. Yan, magsyota, magjowa. Pwede mag-date dito. Pasukin natin, malawak dito. Walang bayad, walang entrance dito. Ayan, oh. Walang entrance dito. Gusto nyo mag-bonding. Katapos lang kasi ng ulan. Yan. Yung guard dito, papasok tayo. Dito yung entrance. Yan. Yan si Bossing. Ito yung guard ng Kariktan. Ito maraming klaseng hayop din dito. Parang Manila Zoo na rin yata ito eh. Ito lang yan sa Bulacan. Yan. Yan ay mga ibon, no. Ayan. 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 Ang ibon. Sa kabila naman tayo. <laughs> Nandun na si Arturo. Ikot tayo, malawak to eh. Yan. Oh, ito iba't ibang uri ng ibon. Yan, para may mga baliti dito. Malawak. Ayan oh. Malawak dito. Oh. Yan. Yan pala nakikita natin. Ikot pa tayo. Pasok tayo sa entrance. Yan. Yan yung mapapasok pa lang oh. Na yung mga bata. Ito po yung <clears throat> kung saan ka magla-login at information. Yan, ito po yung mga bawal nila. Yan po. Yan. Yan po, napakaganda dito. Ayan, bababa tayo. Nakalawak dito. Yan. Makalawak. <laughs> Doon tayo, napakalawak dito. Sarap pumasyal dito. Bonding ng pamilya, magsyota, magjowa.
Mas magandang
Pamilya talaga dito, bonding.
pahingahan. Pagdating ng napupuno ka ng kalungkutan.
Pag-relax ka dito. <laughs> Ayan oh, lapitan natin kung anong ibon yun.
Kapag nade-depress ka dito ka na, ay!
Ayan, may ibon pa. May ibon pa dito.
Ibon, oh.
Ayan. Parot. Ayan.
Pia Paul, ayan oh. Ay, oh.
Shout out ko sila
Oh, ayan pa yung pangalan niya oh. Maganda dito. Oh, ayan na oh. Ayan, pamilya, nagkakainan. Ayan.
kaibigan ko dyan sa may dito. May kawayan.
Ah, kung gusto niya pumasyal, nandito.
Dito kami sa Kariktan ngayon. Mga vlogger Laos.
Ayan. May sounds pa. Family bonding ah. Ayan. Ayan, ang lawak oh. At may ano pa rito. Hindi ko alam kung swimming pool to.
Sila mo yung pamingwit mo?
Wala. I mean, pwede ba mamingwit dyan? Ayan pa. Ito pang ibon. Oh. Ganda ng ibon, oh. Okay, oh. Oh, ganda ng kulay. Ayan.
Kawayan.
Ayan. Ito yung pangalan niya, oh. Ganda ng kulay. Ah, si Arturo.
Yung mga manok na hindi niyo pa nakikita dito na matutunghayan ngayon.
<laughs> Ito yung mga manok.
So, siyempre paki-follow and like, share para sa sunod naming pagpupunta, kami yung pupunta kami sa mga
Daming klaseng manok. Pakipollow na lang ang page namin. Yan.
Cap Amazing Story.
Yan yung mga iba't ibang manok. Maliliit, oh.
<laughs> Ano ba yung kambing na walang sungay doon ah?
Oh, parang nasa Manila Zoo ko na rin dito. Dito yan sa Kariktan, Bulacan. Oh, nandito naman. Hindi ko alam kung kabayo to. Ayan, oh. May itik. May kabayo na maliliit. Ayan. May kubo-kubo din dito. Ayan, may kabayo. Sarap mag-relax. Iikot ko kayo. Ayan, oh, baka gusto nyo. Ayan. Pakalawak pala talaga dito. Ayan, pambanding talaga, pampamilya. Ayan, may tupa pa.
Ayan sila ma'am, oh. Ayan, oh. <laughs> Hi po, nagbablog lang. Ayan po, may tupa. Sheep, ayan oh. Ah, parang nasa Manila Zoo talaga tayo.
Ito pa yan. Bagong gupit, ano?
Tupa. Ah, ito may pagong. Ayan mga kasyong, may pagong oh. Oh, ayun oh. Oh.
Mga malungit na born to be wild.
Oh, may pagong. Oh.
Kita ko na naman sa iyo yung pagong.
Baka gusto magpa-picture, loko eh.
<laughs>
Ismail sabi nung iba.
Yan. Oh, daming tao dito oh. Oh. Makalawak. Ikutin natin to, panoorin nyo lang buong video. Yan, pwede ka umakyat dun sa taas. Ayan. Ayan. Pwede ka rin umikot dito. Family bonding talaga dito. Ayan. At may tubig pa. Kala ko swimming pool, di pala. Tubig lang, ayan, hanggang doon yan. Ah. Ah. Ah, marami din tao. Yan, pampamilya talaga.
Dito lang daw ako nakakita ng kambing na wala sungay. Di na lang cellphone mo kusa. Isang pakita nga sa akin.
Ayan, si Arturo.
Papalo si Arturo Motovlog. Libre sticker at saka chichirya.
<laughs> Ano, ang ganda oh. Ganda ng view.
Bakit pinatayo mo? Ay ano yan? Long video yan.
Ah, long video to. Ayan. Ayan, ang ganda rito.
Kami pa yung mga vlogger na laos. Gusto niyo pasikatin niyo kami uli.
Nakakawalang stress dito, family bonding. Ayan.
Hanap ko yung ahas eh.
Wala namang ahas dito eh. Ayan. Ayan, pwede ka umakyat sa tulay. May tulay-tulayan sila dyan. Sarap magbangka. Ayan oh. Ah, may mga kubo-kubo pa.
Tapos lang talaga namin dito mag-vlog. Tapos uwi na kami.
Ah, may ano pa oh. May tawag doon, may drone pa oh.
Ito na.
May lumipad pa na drone ah.
Pagganahin mo sa'yo.
<laughs> Wala tayong pambili ng drone, mahal yan.
Ayaw mo pa?
Tama sa stick-stick lang muna tayo.
Nakalawak pala.
Ayan, oh. Pwede ka umakyat dito, oh.
May sumobra pa, tinambak na sa parking ni Mayor.
Oh. <laughs> Ang ganda. Oh. Yan.
Yung tao niya, tuturo ng self-defense yan. Grabe ko yung tuturo. Asyong Salonpas TV.
Ayan, oh. Oh.
Ang nag-iisang gwapo ng kariktan. Ay ka, grabe, dami palang tumitirang vlogger dito do.
Ayan.
Ka, hindi nga ang cellphone mo ah.
Utang yan eh.
Ang labo sa akin.
Utang niya yan pa family bonding.
Bulacan.
Ayan, ito na yung karugtong. Medyo mahaba yung video.
Pero ang tirahan ng kalapati rito.
Nakita nyo din, oh. Yung, oh. Op, dito ulit. Kung gusto nyo dumaan dito, ayun, ang lalaki ng puno. Ayan, ang ganda ng pagka, ano, ng, ang ganda ng pagka, ano, ng kawayan, oh. Parang bahay, oh. Ayan pala. Family bonding sila, oh. Ayan. Oh. Kita mo, oh. Oh. Pasok tayo dito sa ay. Ayun, ang ganda ng ano. Nagsiyuko ang mga kawayan.
Papasok na kami sa isang dito dadaan.
Parang kuweba. Ayan, oh. Oh.
Ay katalaga ho namang napaka...
Walang ka-entrance-entrance dito, parang Manila Zoo na rin.
Nandito nga ang ano, kamag-anak namin eh.
<laughs> Oh. Ang ganda.
Oh.
Mahaba pa tong video na to, kaya panoorin nyo. Ang ganda ng tao namin dito.
Pang-rest lang to sa akin. PM nyo lang ako, share nyo yung video para di nyo makalimutan yung lugar. At paki-follow na rin.
Ayan.
Gusto nyo makakita sa mga susunod namin video.
Iikot pa tayo. Katapos lang kasi umulan, kaya basa.
Punta kami ng ano, Switzerland.
Bawal lang dito yung magdala ng mga alagang hayop tsaka magbike dito sa loob. Yan, sa mga bata.
Linaw.
Best ng mga bata.
Linaw yung picture mo.
Ayan. Ikot pa tayo, mahaba pa yan. Ayan, oh. Oo. Tatapos lang kasi umulan. Kaya basa, kaya medyo basa yung mga daanan.
Itong labasan.
Ayan, oh. Yan. Alam mo, kala mo gubat, ha? Hindi. Pasyalan. Ayan na. Yan. Pwede rin magbanding dito. O, dito na tayo dadaan. Bayugo.
Ayan.
Hindi na ako nangalay na oh. Tumingin na yung labi ko. Wait lang, matatapon na nga to eh.
Ayan, may mga ibon pa. May mga ibon pa dito. Dahil mga ano ng ibon. Kakatel. Ayun oh. Ang cute oh. Dito tayo sa ano, Bayugo Bamboo. Ang ganda. Ah, pasukin natin. Ah, ito yung mga art. Yan, nakikita niyo yung mga art. Mga artist. Yan, pakita ko sa inyo. Yan, ganda. Oh. Oh. At yung mga mahilig naman sa halaman. Ayan. Paganda.
Drawing lang ba ito daw?
Art yan, art.
Drawing lang to.
Art, oh. Ayan, ang pinakabuuan ng art. Ayan. Ayan ang ganda. Para nasa probinsya ka lang. Ayan, paki-follow and share na lang pag napanood nyo itong video ko. Salamat.